Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Igan, umaasa raw si Pangulong Bongbong Marcos na mabibigyan ng clemency si Mary Jane Veloso, ang Pilipinang nasa death row sa Indonesia. Nakapulong kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang si Indonesian President Joko Widodo. At ayon sa Department of Foreign Affairs, inaasahan ng Pangulo na mapapatawad si Veloso para siya'y makalaya na.
2010 nang masentensyahan ng kamatayan si Veloso sa Indonesia matapos makitaan ng iligal na droga ang kanyang bagahe na pinadala sa kanya ng kanyang mga recruiter. Pinadalhan ng pamilya Veloso si Pangulong Marcos at Indonesian President Joko Widodo ng liham kahapon. Kwento ng ina ni Mary Jane, tinatanong na siya ng kanyang anak kung ano na ang nangyari sa kanyang kaso.
Kailan daw po ba makakalaya? Makakalaya ba siya? Nakakulong na daw po yung talaga may-ari at nahatulan na. Ano raw po at bakit hindi pa siya matulungan makalaya?
Republic of Indonesia on the cooperation in the field of energy.
Samantala sa pulong din kahapon, nilagdaan ang ilang kasunduan kabilang ang patuloy na pagsusupply ng Indonesia sa Pilipinas ng coal.
The MOU signed by the Philippines and Indonesia signifies
Pinag-usapan ang mga issue sa West Philippine Sea. Iginiit ng dalawang pangulo na dapat masunod ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS na legal na basihan ng mga aktibidad sa mga karagatan.
President Widodo and I had a fruitful and honest discussion on regional events of mutual interest, such as the developments in the South China Sea and ASEAN cooperation and initiatives. The Philippines and Indonesia affirmed our insistence on the universality of UNCLOS, which sets out the legal framework that governs all activities in the oceans and in the seas.
But there are many things still need to be improved. Revision of border crossing agreement and border patrol agreement of 1975 need to be expedited. Settlement of continental shelf boundaries need to be pushed. I also seek Your Excellency support related to purchase of anti-submarine warfare aircrafts for the Philippine Navy from PT DI Indonesia.
Para sa road widening, nakatakdang gibain ang isang fire station sa Maynila na noong pang 1920s ipinatayo. Tinututulan niya ng isang grupo na nangangalaga sa kultura at mga antigong istruktura sa lungsod. May unang balita si Emil Sumangil.
Humigit kumulang isang siglo nang nakatayo sa kahabaan ng Ramon Magsaysay Boulevard sa Maynila ang Santa Mesa Fire Station No. 8 na itinayo noong 1920s. Mula sa labas hanggang sa loob ng fire station na ito, makikita ang kalumaan at ang mga antigong aparatong gamit ng mga bumbero noon. Gaya ng fireman's pole, sinaunang mga fire alarm at mga makalumang telegraph machine na ginagamit para makapaghatid ng mensahe gamit ang Morse code. Pero ang fire station na ito, nakatakda ng gibain para bigyan daan ng road widening project sa lugar.
Last year po namin ito na i-bid, awarded na rin po ito. From 335 square meter, ang matitira na lang almost nasa 150, kalahati ng fire station. Ito yung naging basis para i-reconstruct na lang itong fire station. At the same time, ina-align din natin yung ating programa, yung modernization ng Bureau of Fire Protection.
Dito kontra ang Renacimiento Manila, isang grupo ng adbokasiya ay pangalagaan ang kultura at mga antigong istruktura ng lungsod.
For us, hindi dapat siya masira. However, syempre, nandun din kami sa we want the structure to survive. So mahalaga din ito para maunawaan din ng mga Pilipino paano ba naging kwento ng pag-unlad in terms of the story ng firefighters and the firefighting sa Pilipinas.
Sumulat na raw sila sa National Historical Commission of the Philippines para harangin ang planong demolition.
The best we could do is actually retrofit and strengthen, have a structural analysis. Anong parts nito talaga yung maayos pa, kaya pa masalvage, and as much as possible, most of the building yung gusto nating maging intact pa rin naman.
Pero ang Bureau of Fire Protection pabor na magtayo na ng bagong gusali dahil bukod sa nababakbak na ang mga kisame, wala na rin daw tigil ang tulo pag-uulan at binabaha na sila dahil bulok na ang drainage system.
Modern design na po ito. Capable po siya na mag-house ng iba't ibang equipment, vehicle, fire trucks, ambulances na kailangan po ng ating community.
Of course, there's a need for development, improving fire facilities, firefighting facilities, but it should not be sa expense, no, kasi sira ng mga treasures na ito.
Sa ngayon, mananatili munang nakatayo ang fire station hanggat wala pang building permit na ipinapalabas ang Manila City Hall. Ayon sa Public Information Office ng Lungsod, bine-verify nila kung kumpleto ang mga dokumentong isinumite sa kanila ng BFP at walang pagkontra ang NHCP. Ito ang unang balita. Emil Sumangil para sa GMA Integrated News.
May outbreak ng acute gastroenteritis sa Baguio City. Yan ang unang balita ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon.
I would like to declare, na officially declare, that we have an outbreak of gastroenteritis.
Ang deklarasyong yan ng alkalde ng Baguio City, kasunod lang ng hindi na raw pangkaraniwan na diarrhea cases sa lungsod ayon sa kanilang Health Service Office. Sa ngayon, umabot na sa 1,602 ang napaulat na kaso ng food and waterborne diseases sa City of Pines. Mahigit 200 establishmento at 80 bahay ang apektado. Kabilang sa mga tinamaan ng 14 na miyembro ng pamilya Kerubin mula sa Rizal at bumisita sa Baguio nitong nakaraang holiday season. Dinala sila sa ospital matapos makaranas ng pagsusuka, pananakit ng tiyan at pagdudumi. Kwento ni Mary Grace, umakyat sila sa Baguio noong January 5 at kumain sa isang food establishment. Service water daw ang kanilang ininom noon. Kinailangan pa raw nilang maospital pero nakauwi rin. Gayunman, di raw natapos ang pananakit ng tiyan ng ilan sa kanila.
Ang hirap umuwi. Tagal ng biyahe namin eh. Halos na 4. Umabot kami talaga ng 5 hours kasi lahat ng stopover, tumitigil kami.
Ang ilan pa sa mga pasyente ay mula sa Itogon, Tuba at La Trinidad na kumain sa ilan pang food establishment sa Baguio City. Ayon kay Mayor Magalong, maging siya at ilan sa kanyang mga kaanak at kaibigan ay tinamaan din ng diarrhea. Nagsagawa ng emergency meeting ang lokal na pamahalaan dahil sa patuloy na pagtaas sa kaso ng diarrhea. Malawakan at malaliman ang investigasyon ng City Health Services Office. Pangunahing tinitignan ng posibleng kontaminasyon sa tubig. Mahigit 300 establishmento at kabahayan ang kukuhanan ng water sample para sa water testing.
We will be up on our toes and doing a lot of water testing. And actually, we are now from the meeting with the mayor this morning, we are now partnering with the BCPO to help us also do the water testing as fast as we can, so that we can screen the water, and if it's positive, then we will now subject it to bacteriological examination.
Nakahanda naman daw ang mga pagamutan sa lungsod sakaling tumaas pa ang kaso ng diarrhea.
I think kaya naman ng mga hospital ito na i-accommodate since hindi naman sila nagtatagal usually sa mga hospitals. Oo, karaniwan kasi OPD.
Hanggang sa Biyernes, inaasahang lalabas ang resulta ng water tests. Pero habang hindi pa lumalabas ang resulta, pansamantalang ipinagbabawal ang pag-inom ng tubig na mula sa gripo. Ito ang unang balita. Jasmine Gabriel Galban ng One North Central Luzon para sa GMA Integrated News.
Bukod sa pagiging powerful singers, muling ipinakita nina Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at Shining Inheritance star Kyline Alcantara na may ibubuga rin sila sa dance floor.
Fight no girl over no man, me no idiot. If me a take your man, me a keep that.
Wow! Humataw ang dalawang sparkle artists sa kanilang latest dance cover ng Shenyang Anthem.
Pinost yan ni Kyline sa TikTok na may caption na "Love you, Mare." Maraming fans ang natuwa sa cool at good vibes ng dalawa. Meron na yang more than 300,000 views at pinusuan ng mahigit 26,000 netizens.
Magkamukha sila in that video, ah.
Ang cute, oh.
Pwede silang magkapatid.
<laughs> Angas, oh.
May arawang sahod ang mga driver ng modern jeep sa ilalim ng PUV Modernization Program, pero kailangan nilang maabot ang kota na itinakda ng kooperatiba. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Inalam ko kung paano ba yung naging sistema ng sahod ng mga driver ng modern jeep. Kung tutusin, Igan, ay mataas talaga yung kota nila kada araw, pero kaya naman daw itong maabot. Yung mga driver naman ng traditional na jeep na nakausap ko na nakapag-consolidate na, umaasa na mas tataas ang kanilang sweldo at magkakaroon sila ng benepisyo sa ilalim ng PUV Modernization Program. Para makasahod ng 1,200 pesos kada araw, kinakailangang maabot ng modern jeep driver na si Bong ang kota na 10,500 pesos. 15 pesos ang pamasahe sa unang 4 na kilometro. 73 pesos naman mula SM Fairview hanggang Buendia.
Ma-reach dapat namin yung quota na yun.
Oo. Paano kung hindi nyo ma-reach yun?
Mababawasan naman po pero konti lang. Halimbawa, hindi namin na-reach sa 9,500 lang, magiging 1,000 na lang magiging sahod namin.
Kapag naman daw sumobra sa kota, ay incentive na raw nila ito, kaya may dagdag kita. Bukod sa sahod, kompleto rin daw ang kanilang benepisyo.
Sapat naman yung kita namin.
May benepisyo.
Kasi yung may benefit, kasi yung lalagpas po doon, incentive na namin eh. Kapag na-reach namin yung quota, pag lumagpas pa kami doon, amin na po yun. Ganun po.
May benepisyo din ho kayo?
Meron po, complete benepisyo po kami, kompleto.
Tulad ng?
SSS, Pag-ibig, PhilHealth, kompleto po yan.
Ganito rin ang sistema na ipinatutupad sa kooperatiba na kinabibilangan ng iba pang modern jeep driver na amin nakausap.
Tiyaga-tiyaga lang po talaga, kaya po. Basta ano, i-maintain lang po yung apat na ikot. Apat na ikot po, kaya po.
Ilang oras po yon?
Depende po sir, kasi minsan traffic, minsan hindi. Depende po sa oras sir.
Basta magtiyaga ka lang po sa biyahe.
Ilang ikot yon?
5 po, 5, 6, minsan ganyan.
Kompleto sa benepisyo kayo?
Opo, kompleto po kami.
Ang ilang driver naman ng tradisyonal na jeep sa Philcoa na nagpa-consolidate na, hindi pa raw na ipapaliwanag sa kanila kung paano ang magiging sistema ng sweldo kapag modern jeep na ang pinapasada nila. Sa ngayon, 800 pesos ang boundary nila sa tradisyonal na jeep, kaya naglalaro sa 500 to 700 pesos ang arawang kita.
Mataas na siguro mga kita siguro pag hindi ko siguro alam kung may ano ba yan, kung mataas ba ang kita.
Sa benepisyo?
Parang meron siguro benepisyo na.
Si Mang Limuel naman na halos 5 dekada ng jeepney driver kahit nagpa-consolidate na. Kung siya ang tatanungin,
Mas maganda pa siguro itong ordinaryong jeep lang eh, ang kita dito eh. Kasi siyempre mataas din ang boundary nan. Eh samantalang ito eh, mababa lang ang boundary. Di ibig sabihin, kumita lang kami ng 400, 500, okay na sa amin yun.
Gan sa mga nakausap ko ng mga driver ng Modern Jeep, 15 pesos po ang minimum na pamasahe. Isa lamang yung sinasabi nila, no? Pero para pa lamang po yan sa unang 4 na kilometro. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Hinuli ang ilang motorcycle rider sa Cagayan de Oro City dahil sa illegal drag racing. Sa isang video, makikita ang mabilis na pagpapatakbo ng mga motorsiklo. Ini-impound ang 7 motorsiklo dahil sa iba't ibang traffic violation kabilang ang reckless driving. Napag-alaman ding walang lisensya at papeles ang ilang rider. Walang pahayag ang mga naaresto.
Para sa pagsisimula ng pista ni Senyor Santo Niño de Cebu, nagsasagawa ng prosesyon ng mga deboto roon. At live mula sa Cebu City, may unang balita. Si Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong buntag, Nico.
Mayong buntag, Ivan, dinagsanga ng libo-libo katao ang penitential foot procession na hudyat ng pagsisimula ng mga aktibidad para sa fiesta ni Senyor Santo Niño de Cebu. Alas 3 pa lang ng madaling araw, nagsidatingan na sa Fuente Osmeña Rotunda sa Cebu City ang mga tao na lalahok sa foot procession. Bitbit ang makandila at kani-kanilang imahen ng Senyor Santo Niño para sumali sa penitential walk. Ang ilang mga bata, binihisan pa ng ala Santo Niño na nakagawian ng ilang mga magulang, panata at panalangin para sa malusog na pangangatawan. Sa Walk with Jesus, sinasamahan ng mga deboto ang imahen ng Senyor Santo Niño papuntang Basilica. Hudyat ito ng pagsisimula ng 9 na araw na Novena Masses para sa kapiestahan ngayong Enero 21. Binaybay ng mga deboto ang mahigit 2 kilometrong parte ng Osmeña Boulevard papuntang simbahan. Alas 5:10 dumating sa Basilica ang imahen na mainit na sinalubong ng mga deboto, kasabay ng pagwagayway sa kanilang makamay at pag-awit ng Batubalani sa Gugma o Magnet of Love na siyang si Jesus o Santo Niño. Ivan, katatapos lang ng unang misa nga nitong unang araw ng novena at kakasimula lang din ng pangalawang misa. Mayroong 10 hanggang sa 11 misa dito sa Basilica Pilgrim Center sa Novena Masses para ma-accommodate ang mga tao na pupunta at magdebosyon. Mahigpit naman ang seguridad na ipinapatupad ng mga otoridad para matiyak na matiwasay at payapa ang selebrasyon. Ivan?
Daghang salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
Mga kapuso, patuloy na binabalot ng lamig ang ilang bahagi ng bansa dahil sa hanging amihan. Kaninang alas 2 ng madaling araw, nakapagtala ang PAGASA ng 15.6 degrees Celsius na temperatura sa Baguio City habang 18.8 degrees Celsius naman sa Basco, Batanes, 21 degrees sa Tanay Rizal, 22.8 degrees Celsius sa Tuguegarao, Cagayan at 25.4 degrees Celsius dito sa Quezon City. Dahil din po sa amihan, maalon ngayon at delikado sa maliliit na sakyang pandagat ang sakop ng Batanes at Ilocos Norte at Cagayan kasama ang Babuyan Islands. Mahirap po at iwasan muna natin ang pumalaot. Ayon sa PAGASA, apektado ng amihan ang Northern Luzon, Central Luzon, shear lane naman sa Quezon Province at Bicol Region, habang easterlies o ay mga local thunderstorms sa Visayas at sa Mindanao. Samantala mga kapuso, masungit na panahon ang naranasan sa ilang lugar sa Amerika. Malakas na winter storm at pag-ulan ang nanalasa sa Central at East Coast Region. Sa New York naman, napirwisyo ang ilang pasahero ng subway sa tumutulong tubig sa mga platform ng tren. Apektado rin ng Wisconsin, Nebraska at North Carolina. Mahigit 400,000 bahay at establishmento ang nawalan ng kuryente bago ang inaasahang lalo pang pagbaba ng temperatura sa darating na weekend. Pa-northeast na ang direksyon ng winter storm. Ingat po tayo, mga kapuso. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.
Nasusunog pa rin ang ilang bahay sa Pandacan, Maynila at naroon live si Darlene Cay. Darlene.
Igan, kasalukuyan pang tinutupok ng apoy ang ilang mga bahay dito sa Dapo Street, West Zamora, Pandacan, Maynila. Mula mismo sa kinatatayuan ko, kitang-kita yung laki ng apoy o laki ng usok, pati na yung paglamo ng apoy sa ilang mga bahay dito. Puspusan ang ginagawang pag-apula ng apoy ng mga bumbero, pero nagiging challenging yung pagresponde dito dahil kailangang pasukin ang isang maliit na eskenita para makaresponde sila sa sunog. Yung ibang residente tumutulong na sa pagsaboy ng tubig. Yung iba naman ay kanya-kanyang hakot na ng mga gamit. Pasado alas 5 ng umaga kanina sumiklab ang apoy. Sa ngayon, nakataas na ang sunog sa ika-4 na alarma ayon sa BFP. Ayon pa sa BFP, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay dito. Igan, patuloy kami magbabantay dito at maghihintay ng karagdagang impormasyon. Sa ngayon, yan ang unang balita mula rito sa Pandacan, Maynila. Ako si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Mabilis ang chika this Thursday morning! Complete in one photo ang members ng bandang Parokya ni Edgar. Kinatuwa ng fans ang pagsasama-samang yan sa post ng lead singer nila na si Chito Miranda sa Instagram. Caption naman dyan ni Chito, "Well, that was fun. May aabangan kayang bagong song mula sa kanila? Sana! We love Parokya!
Sana naman, no? Yes, I'm a fan. We're a fan.
Samantala, kanselado na ang Summer Metro Manila Film Festival ngayong taon. Sabi ng MMDA, bilang paghahanda yan sa Golden Year or 50th edition ng MMFF this year. Tuloy pa rin naman daw ang ibang naka-line up na activities gaya ng kauna-unahang Manila International Film Festival. Simula January 29 hanggang February 2, ipapalabas sa Los Angeles, California ang 10 entries ng 49th MMFF.
Samantala, nagpaalala ang MMDA na huwag panoorin o i-share ang nagkalat na pirated copies ng mga pelikula online. Krimen po ang piracy at binabalewala nito ang pagod, talento at resources na ibinuhos ng Filipino filmmakers. Please naman, wag.
Tayo po ay nakikipag-ugnayan sa at tinutulungan itong mga producers na ito na ma-take down po yung sites kung saan ino-offer yun pong pelikula na pirated. Na sana po wag nilang tangkilikin ito pong ganitong maling sistema dahil kawawa rin po yung producers.
Tsaka di ba bilang isang manonood, gusto makita ang pelikula sa kabuuan niya, yung maganda talaga, para ma-appreciate mo yung beauty of the movie, di ba?
Yes, good quality. Oo.
So, panoorin po natin ang pelikulang Pilipino sa sinehan.
Sa sinihan.
Samantala, mukhang ready na ang Little Monster sa posibleng comeback ni Mother Monster, Lady Gaga. May mahigit 1.4 million likes na ang isang Instagram post ng pop superstar. Featured sa picture si Lady Gaga na tila nasa isang recording studio.
Sa caption, kita naman ang black heart at musical note emojis. Kaya ang hula tuloy ng mga fans, teaser ito ng singer para sa kanyang new music. 2020 nang i-release ni Lady Gaga ang kanyang last album na Chromatica.
Ooh, let's prepare for Lady Gaga.
Oo nga.
That'll be a great one for sure.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad naman, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.